Hello guys! For today's video, pupunta ako sa farm ko. Ayan. Ito yung farm ko. Char! Lagay mo na. Yan, yung farm natin guys. Maganda talaga mabuhay sa probinsya. Char! Peaceful siya guys. Walang masyadong polluted air. Tapos, meron ka pang iba't ibang klaseng mai. May tatanim sa backyard mo. Yan, meron kaming bayabas. Super healthy yung bayabas namin. You know what? Ang dami niyang bunga. Ayan. Uunahan na natin guys yung mga ano, tawag nito, yung mga insekto. Yung iba kasi nasisira. Ay no, di ko lang kayang, paano ko ba kunin yun? Char, samahan ninyo ako guys sa panibagong vlog natin. By the way, my name is Jenny Salubre Vlog. Ayan, kung hindi ka pa nakasubscribe, please subscribe my YouTube channel para updated kayo guys sa mga panibagong upload na gagawin ko under my YouTube channel. Ito kaya, baka hilaw pa to. Mapait, ayan, may nakita ako guys. Ito, pwede na to. Ito, oh, kasi pag inabot siya ng hinog masyado, ayan, pwede na to. Pag inabot siya ng hinog, mapakla, ay mapakla. Baka unahan tayo ng insekto guys, kaya kukunin na natin habang mapakinabangan pa. Yan, nakadalawa na tayo, at least may napapala tayo. Sa probinsya kasi malawak yung backyard. Ayan ano, di katulad pag nanirahan ka sa Manila. Ayan, ito, pwede na kaya to? Pwede na kaya to? Ito. Ay, baka hindi pa, sayang naman. Pwede na kaya to guys? Hinog na siya, di ba? Yung maniba lang siya. Kasi pag inabot pa siya ng medyo dilaw na malambot na yung kanyang, ito, yung kanyang balat, kakainin na ng mga ano, ng mga, <laughs> ng mga ibon. Ayan. Lumalabas ang pagkabisaya ko guys. So for today's video, hashtag buhay probinsya. Ayan. Hanap pa tayo guys. Ikot lang tayo. Baka mamaya may anaconda dito. Char! Anaconda! Relax ka lang. May nakita kasi akong hinog. Ayan, hinog. Ay, kaso kinain na pala. O, yan guys. Ayan o, kinain na siya talaga. Saan na ba yun? Hindi makita. Ay, ayan o. Nakita nyo guys. Ayan, ayan. Against the light. Ayan, winakwak na siya ng mga ibon. Ayan, kinain na siya. Pag gano'n na kasi kahinog, malambot na yung kanyang balat. Kaya pwede na ngat-ngatin ng mga ibon. Uunahan na natin. Unahan na pala tayo. Ayan, may mga ano pa. Tawag nito. May mga May mga ano pa. Tawag nito mga manok. Ayan, gusto kong talunin ito. Oh. Kaya ko kayong talunin, guys. Ah, ito. Kaya na to. Ayan, hinog na to, guys. Ayan. Pwede na to sa mga ngipin namin. At least, maniba siya, maniba. Tapos yung isa, wait lang. <laughs> Tatalunin ko kaya. Yan, wait, tatalunin ko siya. Huwag kang magalaglag ha. Pag nalaglag ka, patay ka. Wait lang. Kaya-kaya ng power. <laughs> Hindi ko kayang talunin. Ito pala. Yan. Ito na lang. Nalaglag. <laughs> Nalaglag yung ating camera. Ongoing pa din. Yan, nalaglag si camera. So, wala na yata. Andun. Wala tayong panungkit. Hindi natin makuha. Walang panungkit. Ayan. Ikot tayo, guys. Ikot tayo ng konti. Ito, parang hindi pa siya. Ayun, oh. Ayun siya, guys, oh. Parang sobrang hilaw pa siya. Baka mapakla pa to. Hindi pa mapakinabangan. Ayan, meron tayong tanim na. Sa Bisaya ito is ano bang tawag nito? Ayun, nakita ko. Paano ko? Aakyat ba ako? Aakyatin ko kaya to? Ayun oh, laki. Sayang naman to kung ano. Kakainin lang ng ano. Kakainin lang to ng... Paano aakyat kaya ako? Akyat tayo guys, no? Try natin umakyat. Patay. Ayan na. <laughs> Anong gagawin ko? <laughs> Patay. Wait lang. Asa na ba yun? Eh. Hindi ko kaya. Ang bigat. Ang bigat ng katawan ko. Ay, hindi ko kayang akyatin. Ala. Aray ko. Ingay! Nandito na ako sa ibabaw. Ha?
Yan, maganda yan.
Ha? <laughs> Para lang makuha to, oh, sayang to. Ito lang. Yan. Hala, dumi ko na. So, yun. Nandito na tayo sa ibabaw. Shout out sa lahat ng subscriber ni Miss Jenny Salubre Vlog. Ito lang kukunin ko, guys. Yan, umakyat na talaga. Ang dahil sa bayabas. The problem is, makababa. Oh.
Patay. Oh. Ayan. Anong nangyari? <laughs> Ito lang inakyat ko. Woohoo! Yan. Iikot tayo. Ay, mga istorbo. Ito. May nakuha na tayo. Mukha na akong ano. Next is, mag-harvest tayo ng itong kalamansi. Yan. Kinagat ako yan. Kaso maliliit pa bukas. Ha-harvestin natin yan guys dahil meron akong ano dun, dalandan na medyo gurang pa sa akin. I-ano siya. Tawag nito. Medyo mapait na siya guys. Kaya, lagyan natin ng kalamansi. Yan. Sakit na, no? Makita ko. Yan. Ang dumi. <laughs> Ang dumi. Yan. Yan, hugasan na natin. Para medyo, yan, makakain na to. Hindi pa na ano to. Makita niyo to? Gusto niyo guys? Ha? Gusto niyo bayabas? Pagtanom! Kung gusto niyo ng bayabas, pagtanom. Nakakuha tayo ng bayabas for today's video. Yan siya guys, oh. Bayabas from the backyard. Super, ano siya, super fresh. Pati mukha ko. <laughs> Anong nangyari sa aking mukha? Ang init. Whew. Sobrang init. Inakyat ko. Kinagat pa ako ng ano. Kinagat pa ako ng mga langgam. Ayan. Hugas muna tayo. Ang dumi ko. Ayan, nakuha natin. Kanina may kinuha tayong iba. Ito lang, nakuha natin. That's all for today's video, guys. Thanks for watching. Bye, everyone.